Ito ang klase ng salad na sure akong magugustuhan ng lahat. Marami-rami na ding naglalabas ang iba't ibang klase ng salad sa social media. Pero ito talaga ang magugustuhan mo sa lahat, promise. Tara, samahan mo akong gumawa ng sobrang dali lang na fruit and vegetable salad. Unahin na muna nating i-prepare itong nabili nating ampalaya. Mas mainam guys kung fresh na ampalaya ang gagamitin natin dito. Siyempre kapag fresh, mas masarap kainin. Tatanggalin lang natin dyan itong white part na may buto sa gitna gamit itong kutsara. Then saka naman natin yan hihiwain ng maninipis tulad nito. Dapat dito guys ay sobrang nipis lang talaga ng pagkakahiwa natin para hindi natin malasahan ang pait ng nakaraan. Char lang! Pero kung may slicer naman po kayo sa bahay, mas mainam po na yun ang gamitin. After nating mahiwa ang ampalaya, ay ibababad naman natin yan sa tubig na may asin para po ma-reduce lang ng konti ang pait nito. Then saka ko yung babanlawan mamaya para mawala naman yung alat na nasa ampalaya. Next naman po ay itong isang pirasong hinog na mangga. Medyo mura pa naman sa amin ang hinog na mangga guys, kaya maglalagay din po tayo nito. Nakakadagdag summer vibes din po kasi ang mangga, di ba guys? Bali, slice lang natin ng pa-cubes itong mangga tulad nito. Mas madaming mangga ang mailalagay natin dito, mas sasarap itong salad natin. Sunod na natin dyan itong isang pipino. Hihiwain lang natin yan sa gitna, then saka naman natin yan tatanggalan ng buto gamit ang kutsara. Masyado na kasi magiging matubig itong salad natin guys kung hindi natin ito tatanggalan ng buto. Baka imbis na salad, eh maging sinigang na, di ba? Pagkatanggal ng buto, ay hihiwain ko lang yan ng pa-cubes tulad nito. Pero kahit ano naman pong klaseng hiwa ang gawin ninyo dyan sa pipino, ay pwede naman po. Sunod na natin dyan itong isang pirasong sibuyas na i-slice ko lang ng paganito. Pwede po kayong gumamit ng white onion dito guys ha, para po hindi masyado maging matapang yung amoy nito. Pipilas-pilasin lang po natin ang bawat hibla niyan para mas kumalat pa ito sa gagawin nating salad mamaya. Next na natin dyan itong labanos. Yes guys, kinakain din po ng hilaw ang labanos. Ginagawa nga po yung ensalada ng iba sa atin eh. Pero tulad ng sa ampalaya, hindi din natin malalasahan ang pait na meron sa labanos guys. Kaya kahit nga po ang mga bata, ay sure talagang makakakain din nitong salad natin. Bali, slice lang din po natin ng sobrang nipis na hiwa itong mga labanos katulad ng sa ampalaya. Next ay itong isang pirasong mansanas. Binalatan ko na yan at tinanggalan ko na din po ng buto. Bali tulad ng hiwa sa pipino, pa-cubes-cubes lang din po ang hiwa nito. And last ay itong isang pirasong karot. Mga kalahati lang po nitong karot ang magagamit natin. Gagadgarin ko lang po yan para mas makain natin ito mamaya. Kapag nagadgad na ang karot, ay saka naman natin ilalagay lahat yung na-prepare nating mga sangkap. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, it means na interested ka sa ginagawa natin. At kung sakali magugustuhan mo po itong salad natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love this kind of salad. Maraming salamat po! After nating malagay ang mga gulay at prutas sa bowl, ay maglalagay naman tayo dyan ng isang malaking pack ng pineapple chunks. Wala na po kasi akong nabiling pinya kanina, kaya yan na lang po ang ilalagay natin. Isasama ko na din po dyan ang sabaw nito para mas masarap. Then maglalagay pa po ako dyan ng pigang kalamansi for extra citrusy flavor.
At konting pamintang pino para naman sa extra kick ng ating salad. Then, saka natin yan hahalu-haluin. Guys, any kind naman po ng fruits and vegetable na gusto ninyong ihalo dito is pwedeng-pwede naman po. Hindi naman po kasi magrereklamo yan eh. Basta medyo damihan nyo na lang po ng fruits para di ninyo malalasahan yung pait ng ibang gulay. And there you have it, guys. Pwedeng-pwede na nating iserve itong super sarap at nakaka-summer vibes na fruits and vegetable salad natin. Pwede mo itong ipartner sa pritong isda o di kaya naman ipampulutan at pwede din ito syempre sa mga taong nagda-diet. Kaya itag mo na ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din gumawa nito.